Kantahan na to ah. Gahi ra ba kay ka patulgon? Kung dili ka matugron, bunal ka ha. Ha? Magsabot ta daan ha. Okay? Oh, kantahan ta ka ha. Oh, nya piyong na ka. Ha? Oh, sige, piyong na, piyong na. Kay kantahan na to. Sige ra ba kag kuan? Pabuyag.
Yummy!
Sige, sige.
Kahapon lang tayo'y magkasama, sa damgo lang ika'y nawala.
Wow.
Sa ibabaw sa aking isipan, mga sumpa mo, ang pagsuyo.
Yes!
Nasaan na ang pangakong ikaw lamang?